Agad-agad. Siyempre, look uh, forward tayo sa darating na New Year ngayong uh, twenty ano twenty twenty.
Medyo na nakaharang sa daan.
Ah, ano kaya yung uh, New Year uh, resolution ng iba dyan? At syempre, mamaya may makakasama tayong uh, magagandang dilag.
Ganito din yung kulay, ganito. Ganda ng kulay ng bangko.
Si uh, Princess at saka si Maricel.
Mabidyo mo.
Uh, bilisan nyo, huwag niyong tagalan doon ha. May papakilala, <laughs> may papakilala kami sa inyo mga kapartner. Again, ito pa rin ang programang Morning Vibes with your D J Kian. Para sa inyong mga greetings, send lang yan sa ating text line number zero nine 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 one nine nine two two six five.
Oh, ba't ka nga baka sumabit din sa kawayan?
And uh, sige lang, tutok lang kayo ha.
Layo-layo sa kawayan.
Diyan lang kayo. Walang maglilipat ng radyo ha. Pakinggan lang ang pinaka-boring na D J sa balat ng radyo, D J Kian.
Dito ako nag-start kanina.
Eh, mag-minor ka kasi.
Paano nga ulit pag minor?
Bitawan mo lang ang ano, bibitawan mo lang ang
Silinyador.
Try and visit Ana's Lomi House and Restaurant located
Tap
Dahan.
at Ojong Roxas. Tikman ang kanilang authentic Lomi Batangas, Jumbo and Regular, Chami, Pansit Canton, Pansit Bihon, Goto Batangas, Lugaw at iba't ibang
Ito yung one lane na lang. Dito ko idadaan. Sa kaliwa ko idadaan.
dahan lang ha.
putahe ng lutong bahay na swak sa inyong panlasa. Tara na sa Ana's
Eh, no, may daan pa dun, oh.
Kaya nga, doon nga tayo.
Lomi House and Restaurant para sa masarap na mga short orders at mga pangulam. Ana's Lomi House and Restaurant.
Tapos,
Sige,
Babaybayin mo lang itong
Available din ang special Lomi owned by
baybayin mo lang 'yan.
daan.
Annalisa Sibulan Manalo with contact number zero nine one five, three one six, three six three four, zero nine two one, three
ito pala may daan na rin dito eh.
Kaya nga.
one zero three three seven eight.
Sundan mo lang 'yang daan.
Introducing the first and only sodium ascorbate vitamin C syrup in the market today. Recommended by doctors, Doctor C Syrup with Zinc.
Dahan, ayusin na.
Pampalakas ng immune system ng mga bata. Pampatalino, pampatangkad, pampagana sa pagkain.
Asan yung kotse eh?
Tumutulong upang labanan at maiwasan ang anumang uri ng karamdaman. Doctor C Syrup with Zinc.
Minor.
Rekomendado ni Doktora Welty Villanueva.
Paikutin na kita, yung kalsada na yan ang bay-bay-bay-bay mo.
Gawad Gene Lopez Junior Bayaning Pilipino Awardee twenty twelve.
Dun, dun, dun pa, dun pa.
Dangal ng Bayan Awardee.
Ano daw?
Mabibili sa Manning Drug Store, Farmacia Evangelista, R J and John
O, minor. Yan o, diyan ka na, o, gumanon ka na.
Oh, minor, oo.
Pharmacy, Ken Ryan's Drugstore, Butika de Calma at sa R and R Pharmacy sa San Antonio.
Kaya nga, yan na nga. Minor, minor, minor. Sige, piyeta manubila.
Pangarap mo bang magkaroon ng motorsiklo at magarang
Dahan-dahan, minor.
Balik, balik, balik.
appliances sa mababang hulugan?
Yan.
Punta na sa Do Exam Incorporated.
Yan, tamo. Lagi kang lampas. Hindi mo agad pinapaligan.
Do Exam Incorporated.
Dito banda.
Dealer ng Honda, Kawasaki, Suzuki, and Yamaha with free jacket, gasoline, helmet,
Hindi na ako mag... Hindi na ako magbusina, baka mabigla eh.
Hindi, yung kulang.
service check-up, insurance, and L T O registration sa bawat pagbili ng motorsiklo.
Op, op.
Hulugan man or cash basis. Iba't ibang appliances available din sa Do Exam Incorporated sa mababang presyo, cash man or installment.
Sira.
Kaya ano pang hinihintay nyo?
Dahan lang pagkambyo.
Punta na sa Do Exam Incorporated at buuin ang inyong mga pangarap. Do Exam Incorporated, your trusted motorcycle and appliance dealer.
Christmas, a special time of year to remember those who are close to our hearts. May your days be bright and your hearts be light.
Tigil. Neutral.
May the glorious day of our Savior's birth resound with hope, love, and peace on earth.
O, dahan-dahan tapak sa preno.
Warmest thoughts and.